For today's video, samahan nyo kami guys dito sa D Prime K Variety Store located at National Road, Santo Rosario, Capas, Tarlac. Ayun na nga at napasample na nga ng kanta.
I look into your eyes, I couldn't ask for more. So it's only fair to lay it on the line. Hold on, I'm gonna need a little time. But if I ever gonna love again.
So yun guys, all goods naman ng ating tinesting na video okay. Ito nga at uh, dinedemo na ni Kuya kung paano gamitin at paano paandarin itong kanyang ano, video okay.
Bali, ito yung power ng video. Okay. Meron siya rito. Ito.
Disclaimer nga po pala, hindi to brand new ah. Second hand lang siya pero goods na goods pa rin ang sound quality niya guys.
Ito, ito, ito. Yan. Makikita mo naman yan. Ayun. Ayun.
Eh, starting pa lang naman ng ano, itatayo naming business kaya okay na to panimula.
Ayun, ayun, ayun. Ayun. Hindi siya yun. May salamin siya ito. Tapos, tapos, yung video, ay yung T V ko dito sa likod.
Ito na lang. Mag-generate ng ano.
So, ayan.
Ayun o, kunwari nakikinig, kunwari may nasasaulo, mamaya nakalimutan na yan.
Yung pinakailalim. Yung butas niya, papatay ilalim, yung pinakailalim. Yan.
Itong mga may button na lang.
Oh. Tapos, pag mag, ano, pag mag, ito, huwag mo kakalimutan lagyan mo ng lock kahit paano, ano rin to.
Ah, para hindi basta-basta.
Para hindi siya matataob o tapos ibilin mo rin sa mga nagre-rent mo na huwag na nilang pakikialaman. Kasi ang mangyayari ako kasi bat, batay sa napagtagal na dalawang T V.
Boss, seryoso ka dyan sa pinakikinggan mo ha. Mamaya hindi mo makabisado, may exam yan. Baka di ka pumasa. <laughs>
Pag minsan naipit yung mic dito, nakakalimutan nila.
Ayun nga, sa dami ng inexplain ni Kuya, hindi ko lang alam kung makakabisado ko mamaya to pagka inoperate ko sa bahay.
Tutupi nila yung T V. Patay yung T V. Yan. Yan. Tapos, uh, ganun din. Yan.
<laughs>
Yan, ibang design naman yan. Kasi yung nangyayari kasi pagka tap, nirentahan, yung nag-rent, tutupi nila, tapos iwan yung mic dito.
Hmm.
O kaya yung song, patay yung T V mo.
Hmm.
Tapos yung nakita ko boy dyan, ano yung, uh, kasi second hand na siya.
Good explanation po, Kuya Bob.
Opo.
Ewan ko lang kung makakabisado ko lahat.
Yan. Talagang dati na yan kasi second hand na siya.
Oo.
Ayan o, ang daming dinidemo ni Sir, ni Kuya.
Oo.
Siyempre nga naman, customer is always right.
Tapos yung second hand walang walang. Pero may may
So yan, patapos na tayo dyan eh, sa kulay blue.
No. Ang warranty niya. Sige po.
bali ito, ito yung power ng sound.
So, dadako naman tayo dito sa kulay itim.
Yan.
Yan,
Tapos,
May button din.
didemo rin niya.
ito yung multiplayer.
Siyempre, kung ano yung dinemo niya dun sa isa, ganun din.
Knock boom.
Ito yan.
Meron yung may pagkakaiba lang sa mga pindutan.
Yan. Tapos, ito yung mga volume niya. Nandito yung volume niya. Wala sa dito yung ano.
So, ayun, ganun din. Makikinig ako, tapos kunwari, may naisasaulo, tapos mamaya makakalimutan.
Ito, sa harap talaga.
So, ito na nga guys, magkakaabutan na guys.
Bossing!
Bayaran time.
Yan.
Tuwan-tuwa na yung isa oh. Yan oh. Bibilang kunwari maraming ano, datong.
Kuya, salamat kuya.
Ayan na.
Videoke na mga par.
So all goods na tayo guys.
Sige po.
Kailangan na natin siyang ano, isakay sa motor.
Kuya, huwag mo kalimutan to, ah. Paano mo na lang?
Buti lang meron tayong kolong-kolong guys para dyan sa itatayo nating business. Abang-abang kayo guys sa mga vlog natin. Yun, bilisan mo Brad. Maabutan tayo ng ulan. Makulimlim pa naman oh. Kung masyadong excited. Oh.
Ayan,
Halatang hindi excited Brad ah. Ayan na nga, bubuhatin na namin. Kakarga na siya.
Yung takip, kuya, ayan.
Medyo may, may weight siya.
Kaya huwag mo kalimutan yun, ha.
Bossing, oh, ito yung takip niya, bossing.
Pag-asa ko yung pagtag-ulan.
Weight siya guys. Ayan, di ba?
<laughs> Antayin namin.
Yeah. Buti na lang pinahiram tayo ng lola ni ate. Shoutout nga po pala kay ate, hindi ko natanong yung pangalan niya.
Tapos pahawak mo na lang sa dalawa. Kay Roll yan, di ba?
Ayoko tanungin, baka mamaya eh magalit yung ano, si kuya. Baka akala eh, yun yun ah.
Ano ba?
Uy, green minded yung nanonood. Ayan na, ilak na natin guys.
Parang maingay.
So, pagtapos namin dyan, ito na mga sumunod na mga nangyari.
Ma, medyo matatagal lang kami makauwi, ah. Siguro ubusin muna namin to.
So, yun guys, nung binalikan namin yung isang videoke, eh sobrang lakas na ng ulan kaya hindi na kami nakapag-video. Salamat nga pala sa panonood. See you on my next vlog. Bye-bye.